Hello mga amigos, amigas. Malapit nang magtago si Haring Araw. Mag-sunset na guys. Sa aking pag-walking, dito tayo mag-ikot-ikot, paikot-ikot, para magiging healthy tayo, mai-stretch ang ating mga buto-buto. Minsan o dito kami ni <laughs> Madam Prissy nag ano, nag uh, nagpi-picture taking dyan sa loob. Ngayon ako lang mag-isa. So kaya chill-chill lang ako kahit ako lang mag-isa. Okay lang na mag-isa ako. Ganda kasi dyan guys, so kasi parang Bermuda. Para siyang Bermuda pero ano yan siya, artificial Bermuda. Artificial Bermuda. Mga amigos, amigas, hoy, nasan na kayo? Mag-walking na din kayo dyan kung saan kayo naroon. Para maging healthy din kayo. <laughs> Para masaya ang buhay. Para long life. Long life ang ating kailangan. Masarap pa mabuhay guys. <laughs> Lalo na pagkasama natin ang ating mga mahal sa buhay. O daming mga school buses. Kasi nagsiuwian na ang mga kabataan. Kahit mag-isa guys, push natin sarili natin na mag-walking tayo. Bisag mag-inusara rata para masaya. Daming school dito guys na madaanan ko. Grabe, isang katutak na eskwelahan. <laughs> Yan ang ano guys, oh. Shout out diha sa nakailaan ni Bombil man gud ni sa Bisaya, di ba? Bombil. Bougainvillea. Nakakamis din ito eh. Grabe ang tanim ko nito noon guys, iba-ibang kulay yung doon pa ako, yung hindi pa ako nag-abroad-abroad. Sa Davao pa ko, sa Davao pa ang payag namo. Grabe ang bumbil nako, iba-ibang kulay. Tapos may yung bulak pod nga African Daisy. Di ba yung African Daisy guys? Iba-ibang kulay.
Ewan ko, pag makakita ako ng bulaklak, no, para akong masaya talaga tingnan. Oh, ay, parang sumaya ang aking buhay. <laughs>